So yan po mga kabicolana, nagsisimula na sila kuya. Magbubuhos kasi dyan sa may dalawang post. Medyo nakaidlip ako ng konti. Ayan, iso. Iso po. Alpog. Gumagalaw yung lamesa.
Pero graba.
Ito, mga tatlo na ito. No? Mga padungo man mano. Bayad naman ito sa
Ako naliligo.
Aras na taba.
Ano sunggain na?
Magkakadit ka ng kuwan. Balde.
Magswakon ka. Buhok na to. Ano to? So yan guys, wala pa akong ligo. Ang ano, parang ang asim ko na. Huy. Lagyan ni kuya ng bato.
Alas dos na nga po pala guys. Ano oras sila nagpuon ma? Kakapon lang.
Ano pa sila?
Ah, ang kakasimula lang nila. Naka, nakatulog kasi ako ng nakaidlip. Nakaidlip ako. Yan guys. Tara. So yan guys, sinalo na ni Kuya. Tapos meron, ay meron si Papang. Kasi bawal kasi guys yung hmm, gugurutan sa liog. Kaya ayan, meron si Papang lulutuin manok. Binili mo to pa?
Hmm.
Utang, hindi pa ngayon bayad.
Utang pa lang yan.
<laughs> Utang pala. Ay! So hindi ko na kasi papakita sa camera.
Bye.
Inanuan ni Papa yung gagawin, ah, gagawa, ah! Yung gagawing poste, inanuan niya ng dugo ng manok.
Wala.
Kasi magluluto din naman si Papa ng manok, kaya inano niya na yung dugo. Yung balahibo ko. Char, hindi naman. Kere lang. Huwag na natin ipakita.
Pilipino tayo eh. Um, mahilig.
Nakita ko yung liig na tumutulo yung dugo. Nakakita na ako niyan before, pero pag nakakita kasi ako niyan, yung laman ko parang na ano, wala ng lakas.
Yeah, bawal yan.
Yan. Ayan guys. Uy! Eh, nakala ko yung halos semento.
Videoan ta ka.
Ay, naku si Ma. Nat, ay, maano kaya? Uh, ang tsinelas ko. Ang daya niyo ang tsinelas.
Sige na. <clears throat> Ako tana.
Saglit. Saglit lang.
Ay, nawala.
Hmm. Wala kasi tayong tubig guys. Kung meron tayong source ng tubig na malapit lang, kung hindi na kailangan, kahit dito lang, ganyan, hindi na kailangan mag-igib. Okay sana. Ay. Ayan. Tapos yung manok, ilalagay na ni Papa doon sa pinakuluan niyang tubig. Andun na, nagpakulo na siya ng tubig.
Maria, Maria.
Bariya? O mama, bariya da.
Kurang bako.
Madama.
Ba?
Ano na?
Hindi ako, abutin mo si Papa.
Bako digdi.
Oh, ay na kita. Okay na tubos. Okay. Alright. Talaga.
Ay, dali.
Trabaho.
Dali lang ito, bari ako na uminom naman.
Shayna, si Shayna. Doon man ituturog. Hay, nagsiselfone na naman.
Ma. Sige na.
Oo, ito ba? No.
Hinulugan ni Mama ng bariya.
One million yun.
<laughs> Grabe man. Yung manok guys, sinatanggalan na ni Papa ng balahibo. Adobohin niya daw. Masarap yun, adobo sa gata. Maraming sili.
Ano ito?
Ana?
Ay, minsan.
Guys, maligo na tayo. <laughs> Antok ako. So, ayan guys, inubos nila yung halo dito sa ano, poste. Asan yung pangporma? Ayun, oh, yung pangporma. Ayun. So, ayan guys. Lalagyan ulit nila ng ano, ng bato. Grabe na talaga ang hinang ko. Pawis, gusto ko nang maligo. <laughs> Ang init-init na. Kinukuha nila doon, tapos nilalagay nila dito. Diba? Ang hirap-hirap. Ang bigat-bigat kaya niyan. Mm. Mm, sus.
Tapos si Papa nililinisan yung manok. Ay, hindi di magripa sa tubig. Maano, wala. Ayan o.
Upang
Native na manok. Anong luto mo kan pa?
adobo, gata.
Oh, di ba? Adobo sa gata. Ang sarap niyan.
Kaya ng isang bilog.
Ano? Grabe man. <laughs> Alas dos na, wala pa tayong merienda. Ano merienda natin? Oo. Ay. So yung mga kabicolana, hinahalo na ulit. Panglagay doon sa kabila. Tapos eto, pag medyo okay-okay na siya, lalagyan na siya ng pangporma. Grabe, no? Check.
Ah?
Wala, wala naman tubig. Ano? Isang, isang balde lang muna, guys. Isang balde lang. Pinakita ko na sa inyo dati kung saan kami nag-iigib. Ipapakita ko ulit sa inyo ngayon. Ayan. See you night. Ayan. Ayan guys. Meron yung ano, water pump. Pero doon lang yan sa may-ari nitong ano, nakikigib lang kami. Ay, wala akong paglagyan. Wow. Tapos nahulog.
Sabi ko na. Sabi ko na, Barbie. Huwag kang magalaw, Barbie. Barbie, huwag kang magalaw. Alam, may tao pala. Nakikikaw. Si Lolo Ye. Nakikikaw ka lang ko naman tao. Pinali akong tulak. <laughs> Yeah. Ano yan?
Ito pa
Nahali?
Ha?
Nahali? Hmm.
Ini na ba? Mauran pa ito. Madumi.
So yan guys. Tara, tara. Ayan. Sige. Sige. Tubig pa ba? Ay. So, nilalagyan na ni Papa ng mga bato.
Hindi, lalagyan ko ng ulang.
Ah, lalagyan pa daw yan ng halo.
Ito di ba? May gusto.
Kulang pa yun doon.
Wala mang ibang dapat. Hindi na may alam ko.
Ayan guys, meron tayong ano, malunggay pandesal. Mainit-init pa.
Ano, tingnan daga.
Wala ah. Ang baga.
Iya.
Ini ini Pa-deliver ay ito naman mo na. Saro man lang.
So yan guys, magsasako ulit sila ng ano.
Saro man lang na bye bye.
Bye-bye. Buhangin. Bye-bye. Tsaka yung graba.
Launa na ko bang nag-video ko dito. Kanta pa ka.
Kain muna ako.
Nakabayanan niya nagbabakante.
Wala, graba ba? So yan guys, habang sila dyan nag-ano si mama mag... Madilim. Magpiprito si mama ng itlog para pang palaman doon sa tinapay. Kasi wala na kaming palaman. Wala na kaming palaman guys. Oh. Wala na siyang laman. Ay, ito guys, yung ano pa to, Bicol Express. Oh. Sabi ko sa inyo, itatagal yan.
Yung palaman mo?
Hindi, I mean, sabi ko sa kanila, tatagal yan kasi wala man na ano, nagata. Ayan. Sabi ko,
Blue.
pag pula na, wala na daang gas. Ay, paubos na. Sarap.
Sampu na naman mga kayo.
Mm. Nauuhaw ako. Inom tayo ng tubig. Wala.
Ayan.
Tarara. Ayan. Pandagdag kasi yan dito guys kasi kulang. Pati ata doon. Ewan ko. So yan guys, yan ay po yung itlog. Ayan yung malunggay pandesal natin. Sponsored by <laughs> Anonymous.
Sponsored by Malunggay Pandesal. Baka naman.
Malunggay, malunggay pandesal. Ay. Oh, mag-ano na ka mo, ma?
Baka naman Malunggay Pandesal.
Gibuan mo na masipa.
Araw-araw mayroon tayo niyan.
Si, ano, si Kuya.
Ay sino?
Magmerienda muna kayo, guys.
Soft drink?
So, yan, guys. Sige, kain lang kayo.
Ako din. Gusto ko yung ano, yung tutong. Masarap to guys talagang malunggay.
Ako naman, abo ko kang tutong.
Malunggay pandesal. Pero gusto ko nito yung, oo, yung sunog.
Abo ko kang tutong.
Yung gusto ko yung sunog. Yan, maglagay tayo ng paminta.
Ina mo yan mo pa. Yun.
Ayun. Maambon.
Ay, nagamit ko.
Ah.
Asa di
Oh, dyan mo dyan pag nagaba na.
Sarap.
No.
Tama ko una doon.
Oh, pwede pa pa.
Oh, daga ba kayo? Pagtamba.
Mm. Ha?
O di mo pa pa.
Umaambon nga. Mm, sarap.
Ay, di.
Ina ko ya so sila.
Mm. Mm, po. So yan guys, tapos na pala. Hanggang dito lang pala muna yung gawa.
Paano ba ito?
Tapos bukas naman yung iba.
So, ano ko na manok?
Akala ko lalagyan na siya ng forma, yung plywood.
Native?
Tapos bubuhusan na din.
Pinadug pinadugo mo.
<laughs> Sabagay, sobra-sobra na ngayong araw. Pagod na pagod na yung mga kapatid ko.
Uh, rugado kang
Kaya ayan. <laughs> Tapos ito nga pala guys sa mga, mga lupang tira.
Tunda sa mga
Yan yung gagamitin pag flooring. Adi. Pag flooring dyan sa may ano natin. Dito kasi mababa to.
Ay, ko nakatiyo.
Ipapantay na yan ni Papa. Ayun, nakita nyo may ataas.
Sino na may
Tapos ito ataas din. Itaas. <laughs> Yan, mababa yan. Kaya ayan, kailangan tong lupa para sa pag-flooring dyan sa loob. So guys, okay na. Okay na siya. Hanggang dun lang. <laughs> Yun lang pala yun. Hindi ako masyado nakapag-video pero mahaba, mahaba naman. So yan. Shout out sa Team Pahuway, sa mga sponsor, sa Angels ni Kuya Noli. Kumukurap yung GoPro ko.
Ay, hindi na. So, yan guys. Bye-bye! So, yan. Abang-abangan nyo lang po yung mga upload ko, mga updates. So, magpapasokan.
Abang-abangan nyo lang
Abang-abangan nyo.
na mag twenty K follower.
<laughs> So, yan guys. Thank you sa ten K subscribers natin. Umabot na tayo ng ten K. So, yan kasi magpapasokan na kami. So, baka sila papa na lang yung mag-vlog dito sa bahay. Tuturan ko yan si Pa. Tsaka sila, sila kuya, si Bunso. Kasi wala naman si Bunso na pasok kapag hapon. So, yun guys. Yun lang. Bye-bye!